At so yun mga boss, uh, day two na natin ngayon dito sa ating Caloocan na Tiling Works Project. So bali ngayon, magpapa-waterproofing muna na tayo ng ating mga bathroom at saka yung ating mga balcony. So bago tayo mag-start ng ating tiling works. And then ang isang problema namin dito mga boss talaga, yung mga loose concrete. Sobrang dami ng uh, mga loose concrete. Minsan napapakabot nga ako ng ulo eh. At so yan, mapapansin ninyo, no? Ang dami nating mga loose concrete dyan. Ang dami tinatanggal hanggang dito. Ito, may, may tinatanggal din ako dito sa C R. Waterproofing ko. Yan, dami kong nakuha, no? So bali, pag uh, plastering works kasi natin mga bossing, nagpapalitada tayo, kinakailangan lahat ng mga laglag natin, nililinis natin yan pagkatapos natin magpalitada dun sa pwesto natin para hindi mangyari yung mga ganyang loose concrete. Grabe, sobrang dami. Hanggang dito sa kabila. Itong part na to. So yan, kita nyo mga bossing, hanggang dito, ayan, may binabakbak tayong loose concrete. Talaga naman na napakarami. Hindi naman natin kasi pwedeng pabayaan yung mga ganyan kasi gaya ng sabi ko, magkokos ng kapak or pag-angat ng mga tiles natin. Kasi yung mortar natin, uh, hindi magkakaroon ng magandang bonding. Although gumamit man tayo ng mga bonding agent para dito sa pagdidikit uh, natin sa mga old concrete from new concrete. So bago natin sila mapagdikit ng maganda, kinakailangan maayos yung uh, surface natin. Malinis talaga, walang alikabok, walang mga langis, walang mga ganyan loose concrete. Grabe, sobrang dami, yan, oh. Papansin niyo yun, dami talaga. So medyo masakit sa ulo yung mga ganyang uh, senaryo na nangyayari, no? So kaya laging uh, pinapaalala ko sa mga maso natin, labor, please, after nyong magplastering, linisin nyo na kagad para hindi mangyari sa atin yung mga ganito. Dahil tayo din ang mahihirapan magtiktik niyan, di ba? Siyempre, siyempre matigas na, hindi na yan kayang kayudin, titiktikin mo na talaga yan. Doble trabaho, sayang ang oras, di ba? So, kakapanghinayang man yung mga ganyang uh, pangyayari, pero remind ko lang lagi sa inyo. Kaya dito sa vlog natin, lagi kong pinapaalala yung mga bawat uh, ginagawa natin, mga dapat gawin. Ano? So para lagi tayo dapat uh, ano, two step forward yung ating mga preparation sa ating mga susunod na mga trabaho para hindi tayo nahihirapan. So like this, sa gilid na yun, no? Dami. Sa mga tabi. Yan yung mga laglag ng palitada na hindi na kinayod, pinabayaan na lang. Ayan, dami.
You know? Woo. So ayan mga bossing, ah, sakit tuloy ng ulo ko eh. Dami nating uh, problema. Ayan, dami talsik ng ano. So bali gagawin natin, so magwa-waterproofing muna tayo ngayon ng mga bathroom natin and then ng ating mga balcony. Pagkatapos, after nating matapos yung uh, waterproofing, at least two to three coats yung gagawin natin mga bossing, no? First coat, patutuyuin natin yan within uh, mga two hours to four hours natin papatuyuin after natin magpatong ng second coating ng ating waterproofing. And then, after nyan, magta-tiles na tayo mamaya. And then, ipapakita ko sa inyo yung mga pagle-layout na naman ng mga tiling work sa ganitong mga... Nawawala tuloy yung ano eh, nawawala tuloy ako sa focus natin mga boss. Iniisip ko talaga yung mga ano niyan, mga excess na trabaho, yung mga daming problema. Like yung sa mga C R natin, pinalipat ko pa mga bossing, pinalipat ko yung mga mga water supply, yung water outlet, yung mga sanitary pipe sa lavatory kasi ang layo, mali yung ano. Tapos yung mga water closet, ang lalayo ng butas talaga mga boss. Magbubutas na naman ng slab. So ayun. Ayun, abangan nyo na lang mga boss yung uh, upload natin mamaya. So upload tayo ng uh, tutorial layout natin sa mga tiling work. So mamaya abangan nyo na lang mga boss.